Ang ganda dito sa ito ang looks ng ito ang ano bus station, bus stop ng mga shuttle namin dito sa Lancaster. At ayan, ang ganda na. I i-video ko lang kasi napaka-presko na itsura ng ano namin, ng kung saan ang lugar ay ano, Lancaster New City. O, diba? Though marami naman ang nag-ano nito, nag nagvi-video, kaya lang ako natutuwa lang ako pag dumadaan dito kasi mapuno, presko, maluwag, ag, maluwag ang daan. Kaya nagugustuhan ko dito. Ayan, pauwi na pala ako kasi galing ako sa bayaran ng tubig. Dito lang din naman sa loob ng compound ng Lancaster. And walang masyadong tao. Pangatlo lang ako. Pupunta-punta na lang ako dyan na mag magbayad kasi pag sa online, medyo nalilate magbayad yata o i-forward sa kanila yung mga binabayad mo na. Kaya pagsunod na bill, kahit nakabayad ka na sa online, andun pa rin yung binayaran mo. Medyo hindi mo masyadong alam. Kagaya ko nung una, medyo naiinis-inis ako. Kasi nga, binayaran mo na, andun pa rin yung bill mo binayaran na. So, napagdesisyonan ko na lang na magbabayad na lang ako monthly dyan sa Buyani, Bayani or Buyani mismo. Although, naayos naman yung mga sobra-sobra sa bill na nabayaran mo na tapos na ipatong, tinanggal naman nila kasi pumunta nga ako at inayos ko. Okay naman sila, mababait naman yung nag-aayos dun sa counter. Mga counter kung saan mo pwedeng idulog. <laughs> Idulog talaga ang concern. Kaya lang kung may iba kang lakad, maaabala ka lalo pag napasabay ka, pag due date na ng bayaran, maraming pila.
Abutin ka ng like forty-five minutes to one hour or more than pa. Kagaya nung ako nga pumila. One and a half hour na nga pala ako doon, hindi pa ako nakabayad. Still, nakapila pa rin ako, naghihintay ng tawagin yung um, number ko or ako. Kaya mas mabuti na lang na before due date, magbayad na para mabilis lang ang proseso. Anyway, ngayon papunta ako dun sa Navarro kasi may nakita ako dun na papa bas, whole body massage. Kasi ang sakit ng katawan ko. Try natin, baka sakaling mawala. Ito try lang natin. Pag medyo okay, di uulit tayo. Ano, may mga pagpipilian naman, may thirty minutes, may forty-five minutes. Pero yung kukunin ko yung one hour and twenty minutes kasi sa mga muscle pain daw yun. Baka sakaling ang mawala yung mga masakit-sakit. Although ako naman lahat muscle, joints, lahat na masakit sa akin. Kaya sagarin na natin para pakiramdaman ko kung okay. O di, magpamasahe tayo once a month at least para alam mo na, wala tayong nararamdaman kasi mahirap pag may nararamdaman kang mga sakit-sakit sa katawan. Kasi nga, imbis na mabilis kang kumilos, yung mobility mo minsan hindi. Pag nakaupo na, mahirapan tumayo. Kahit may aabutin ka, masakit yung braso, masakit yung shoulder. <laughs> Ewan ko ba bakit lagi akong ganito, may mga masakit-sakit. Although, baka kulang ko sa proper exercise. Pero kung exercise naman sa bahay, ikot ako ng ikot. Matagal lang, la, ano, may mga panahon na lagi lang akong nakaupo. Hindi naman lagi. Mas matagal yung nakaupo ako dahil nga pag masakit yung mga nararamdaman kong masakit. <laughs> Parang di ako komportableng kumilos ng kumilos. Tapos, kahit simpleng paghuhugas ng pinggan, pag medyo matagal na akong nakatayo, ngalay ang mga tuhod, ang mga balakang, ang paa. Kaya, ganon. Hanapan natin ng solusyon na mawala yan para makapagtrabaho ng maayos.
At dire-diretso. Kasi mahirap yung nagtatrabaho ngalay ka, upo ka. Hindi mo na natapos yung ginagawa mo. Ako mismo naiinis ako sa ganyan kasi ako pag nagtrabaho, dire-diretso. Kaya yan din siguro ang cause ng mga sakit-sakit ko kasi minsan nga kahit pagka, pagkain, pag ako nagtatrabaho, oras na ng kainan, kahit gutom na, mas gusto ko tapos, tapusin muna yung ginagawa ko. Yun, minsan lumipas na yung gutom mo. Ayan, malipasan ka na rin, hindi ka na makakain. Although ako naman kumakain talaga ako, ano lang, uh, isahang kain, pero marami. Parang ano, pag kumain ako, ang bilis na parang gutom na gutom na parang ta- tatlong araw na din <laughs> di kumain. Pero yun naman ang normal ko talagang kain. Para akong hindi babae pati. Ang bilis ngumuya, ang bilis lumunok, ang bilis sumubo, subo ng subo, ganun. So, pag di, di ako kilala ng mga makakakita sa akin, sabihin niyan, ba yan? Parang gutom, parang hindi pinakain ng ilang araw. Pero normal po yun sa akin. Well, andito na ako yan, o, dyan sa taas yung masahihan. Dito na ako sa Navarro Market namin. Market namin. Kasi dito naman talaga kami namamalengke. Anyway, bye muna kasi yun nga, magpamasahe tayo.